Ayan guys. <laughs> Another day, another vlog. Ayan, Merry Christmas guys. Merry Christmas everyone. So dahil Merry Christmas na, so may mga dumarating tayong mga papasko. Ayan, thank you, thank you sa dala. Thank you so much. Ito ay nanggaling sa Batangas. Sa ano, Kapeng Barako. <laughs> Kay Sir 59 Bert Channel, pinadala niya ako guys ng kapeng barako. So, i-unbox natin. Dumating to kagabi, kagabi na din. Oh, ayan. I-unbox ko lang. Ayan. Tingnan natin baka merong bukayo. <laughs> Kaso walang bukayo. <laughs> So, ayan, ang dami, oh. Ayan. Eto, meron na akong kape na pang, good, siguro tatagal to ng mga isang buwan. Isang buwan siguro, isang buwan. Thank you so much, Sir Bert. Sir Bert, kapag ano, kapag ka mura siguro yung bayad sa LBC, order na lang ako dyan sa type LBC ko yan. Thank you so much. Guys, napakasarap talaga ng kapeng barako kasi napakabango. Bibili ako ng coffee maker. <laughs> Ayan, thank you so much, Sir 59 Bert Channel, sa iyong papasko sa akin na kapeng barako. Thank you so much. Bye-bye. Subscribe niyo po guys, si Sir 59 Bert Channel yan from Batangas. Bye.